<clears throat> Hello B. Una sa lahat, gusto kitang batiin ng happy birthday. <laughs> Ano ba? Kung ano man ang plano mo today, sana maging masaya ka. Hindi ko alam kung paano ito gagawing special eh. <clears throat> Pero sana matupad lahat ng mga hiling mo sa buhay. Kasi alam ko marami kang planos para sa sarili mo, para sa mga mahal mo sa buhay. Sana matupad lahat yun. <clears throat> Sana maging masaya ka today. <clears throat> Kahit hindi tayo maging magkasama. Sana maging masaya ka, pero pwede namang bumawi, di ba? Pag nagkita na tayo, pag naging magkasama na tayo. <clears throat> Yun lang. Happy birthday ulit. Happy birthday, happy birthday. I love you. I love you so much. Yun lang. <laughs> I love you ulit. Mwah.